So happy farming! Dito tayo ngayon sa ating farm. Uh, dahil tag-init ngayon, uh, gagawa tayo ng ating improvised water impounding dito sa farm dahil nasa bundok tayo. So alam naman natin medyo mahirap ang tubig at uh, sundan natin tong ginagawa namin para sa ganun may share ko sa inyo. So pakita ko sa inyo yung area natin. Ayan. Then, ayun yung bundok. So nasa bundok tayo, ayun yung part na pababa. Kaya mahirap dito sa area na to yung tubig. Ayan. Kaya pumili kami ng lugar na pinakang uh, mataas dito sa aming area, and then ang plano namin, paakyatin namin yung tubig. Kaya gagawa kami ng water impounding para dito na magmumula yung tubig at uh, gravitational force na lang pagpunta, pagdi-distribute natin doon sa ating mga halaman. So subaybayan natin kung paano namin ginagawa. Ayan. Kung mapapansin nyo, yan yung aming ginawa dito sa farm. Uh, nilagyan namin ng uh, anahaw siya. Yung core log na yan. Yan, anahaw yan, yung mahabang kahoy na yan. At uh, nilalagyan natin ng ating uh, patibay para hindi matumba yung ating, uh, kasi papatungan pa natin siya ng uh, tatlong patong pa ng anahaw para tumaas yung ating imbakan ng ating tubig o yung water impounding. Kung mapapansin nyo, hinukay namin ng konti para tumaas yung ating area. So ayan yung ating ginagawa para sa ganun eh maraming tubig ang may stock natin. So yun lang at uh, i-update ko kayo sa mga susunod namin gagawin. Happy farming! Ito yung ginagawa natin na water impounding sa ibabaw ng bundok. Dahil wala tayong tubig at kailangan, kailangan natin na makapag-ipon ng tubig. Uh, malaman natin uubra kaya. Mapapansin nyo, ayan yung bundok na nakahanay. Ayun. At andito tayo sa taas. Medyo pababa na tayo dyan. Pag dyan tayo pumunta, pababa dyan. Dyan. Then malayo pa yung bundok na yun. So susubukan natin kung tayo makakapag-ipon ng tubig dito. Kung makakapagpakit tayo, then uh, para may panlagay tayo sa ating mga halaman dahil kung mapapansin nyo, uh, kailangan, kailangan na ng tubig dahil pag hindi natin nadilig, mamamatay yung ating halaman. Ito yung aming uh, gagawing taniman. Ayan, oh. Kaingin style siya dahil uh, hindi siya pwedeng iararo dahil napakaraming mga ugat. Dahil may mga puno yan dati na pinutol. Kaya't uh, mahirap para sa atin pag yan ay aararuhin pa. Siguro gagawin na lang namin dito, iaasarol na lang namin para mabuhaghag. Uh, yun yung paraan ng pagkukultivate namin dito sa aming taniman. So ayan, nakita nyo na naman.
Yung ating ginagawang water impounding. Sana umubra. So yun lang, maraming salamat and happy farming. Yan yung ating water impounding. Sana umubra. Water impounding sa itaas ng bundok. Sana umubra. Papa, papasampahin natin ang tubig dito sa gagawin nating water impounding natin. Para meron tayong pang dilig sa ating mga halaman. So ito yung aming area dito sa bundok, sa Barangay San Antonio, Calayan, Laguna. Happy farming! Yun yung kasama natin. Naghahakot siya ng papaya. Si Orlan.